Hello guys, good day. Nandito tayo kay Sir Renz. Kasi syempre bilang dakilang alalay ni Barangay Dona, nandito na naman ako.
Detang blue, sir, nanula. Ay, butcher pala.
Kasi si Tito nagpakuha ng gull. So, nandito kami kay Sir Renz. Ayun sila. <laughs> Sama-sama na naman ako. So, ayun, nakapagpili na sila ng gull. Ayun yung mga gull. Tingnan natin, ha guys?
Sige, sir.
So guys, ito yung mga gull. Pag yellow yung kanilang tag, kanilang ring, ayun. So, ito yun. Dito nagpili si Barangay Dona.
Ang itang tropa ka man
Tapos, <laughs> ayan. Meron na siyang napili. Pero meron pa siyang titingnan doon sa labas kasi nandun yung mga ibang gull. So, ito si iba na to. Merong ibang lahi na nandito. Depende sa kanilang tag. Yung kulay blue, kulay white, kulay yellow. So, yung alam natin, yung kulay yellow is yung gull. Ayun sila. Hi! Ayun sila. Medyo maano lang kasi masyadong mainit. Oh, sobrang mainit. Ayun sila, oh. Ayun siya. Siya lang yung bukod tayo hindi na pinasok. Iwan na natin sila doon kasi lalabas tayo kasi makikipag-usyoso tayo doon sa ibang mga manok. Ayun na, iwan na natin sila. Pakawalan na natin siguro kasi masyadong nagbubugbugan. Labas na natin. Ay! So guys, ito na yung napiling gull. Ayan siya. Gull na male.
Ini mas
Stag. Ayan na siya. Well, matangkad, mapula yung mukha. Maganda yung palong.
Pero masyasya butul na, sir, eh.
Ayan na siya.
heavy bone niya.
So, dito naman pagpipilian yung kulet na
Kahapon na eh.
gull. Bali, same pa rin yung yellow marking yung gull. Tapos, pag hindi siya yellow marking, mayroong perpetual dyan. Siyempre, gull. So, meron din throwback.
Itang kaya kaya Pablo.
Yung parang kulay green yung, yan siya, yan siya.
Alayang kamat. Kuning nga na kaya, ratang gusto medyo
So, guys, ito yung pipilian. Pero dahil nakapagpili na, andun na yung ating napili. Ito na siya.
Siya magkala si sir detang folding pen mo makanita.
Ay,
Detang pakanya.
yan na siya.
Butul na ito, sir.
Diba?
Dahil sa sobrang init, mainit naman talagang panahon eh. Mag-aalas 2 ata eh.
Gagawa.
Tingnan natin yung oras. Dahil mainit, ayan o, nakasilong sila. Tingnan natin yung oras. Oh.
Yung pala na ako,
Oops, sandali. Tingnan natin yung oras para makita nyo na bakit nakasilong sila at hindi nagliliwaliw. At para maintindihan nyo kung bakit parang pagod na pagod sila or hinihingal. Ito yung oras. Tingnan natin.
Kailangan pala.
Magkano mo antang biya, sir?
1:53. Ayan.
Poultry supply?
Ng hapon. So, ayan siya.
Mura kasi.
Yan yung kanilang mga manok. Nung nakaraan, marami dito. Siyempre, nagbebenta nga sila kaya mabilis.
Pumintang masantig pa na.
Sige, kumain niyo rin.
Tapos, nagpapakawala din sila dito sa mga damo. Siyempre.
Ako ano yung
Tara, labas tayo para tingnan natin yung mga ibang manok na nandun, oh.
minsan.
Tatransaction pa sila Barangay Dona. Ako, nandito ako sa kanilang mga pen, scratch pen. Ayan sila kasi mapapansin nyo, meron pa dito. Wait lang. <laughs> Balikan ko lang yung cam ulit. Guys, di ba nung nakaraan, nakita nyo sa video ko na nag-cord ako ng aking white kelso. Tapos wala silang training cord. Ito naman meron silang mga training cord. Ayan. Para hindi sila nagwawala doon pag mismong cord area na sila ilagay. Ayan, so yung mga manok dito nila Sir Renz. Ayan, ganda. Medyo hapulan silang tingnan kasi mainit. Pero may mga tubig naman yun sila. Maganda yung pagkain.
Kaya, apa lang ako. 2 days, sir, at ito na.
Ganda nito.
Pwede mo na.
Ini.
Last na
Diba?
yung kakadwangal do.
Yan.
Na ide pa rin do.
Yan yung mga manok ni Sir Renz na binibenta. Yung iba mayroong training cord, yung iba wala. Siguro yung iba ilalagay niya na sa cording area nila. Kasi dito sales area nila eh. Dito nila pinapakawalan yung mga ibinibenta.
Niya ano ako.
Meron pa ba ditong gal? Tingnan natin. Papahinga sila guys eh. Gal siguro to kasi naka-yellow band siya.
Ano na rin yung red kay red band?
Ini gal oh. Kita nyo ba?
Baka rin bala makanini yung tsura.
Yan, binubugbog yan, ma'am. Kaya <laughs> pinaganyan yung itsura.
Wala makanini yung tsura ito.
Pero ano, nabubog daw pero makaka-recover na yan. Kaya nakahiwalay na siya.
Itong red band, sir, kay Claret no.
Yung red band nila is yung claret guys.
Ayun, ma'am, yun.
Ito. Ito tayo sa kanilang claret. Ayan. Dito tayo banda sa kanila. Ayan.
Dito pumunta ka rin na kaya ka rin ako eh.
Basta depende sa kanilang band, yung kanilang lahi. Eto.
Ayan.
Yung
Sir, ito ano to?
Gal.
Gull white naman siya.
Yung mga deng scratch.
Gull white.
Ating may inquire, may apa ng beda yung video. Deng fence.
Wah.
O, baka i-advertise mo lang.
Gull white.
Salang-saling fly pen,
Ayan.
2.5 by 2.5, 2 by 2.
Gull white din to. Para silang gull white, di ba? Ayan, isa. Guys, kung makikita nyo to, mga ano, mga pens nila, galvanized to. Kung gusto nyong bumili, napakasimple lang. Message nyo lang tong number na to. Okay?
Rekta mismo gumagawa.
Rekta na yan siya. Mag-usap kayo. The more, the merrier. <laughs> Basta,
Net, range net, lahat na. Range net, leg band, wing band.
oh, katulad ng nakasabi ko nung nakaraan, wing band, leg band, box, net, pen, meron sila Sir Renz.
Diba?
Kaya message nyo lang sila. Okay? Guys, alam nyo ba, ganito yung napapala ng sumasama sa mga mister na nagpipick up ng mga manok. Nakakapasyal ka na, tapos sabi ni Barangay Dona, kakain daw kami dyan sa, kung hindi Jollibee, McDo. <laughs> So ako magpipili. So, di ba? Ang saya, meron na kayong bonding. Makakilala ka pa ng mga ibang manok. Ayun no, meron silang claret dito, white gull, gull, perfection. Basta, pag aalis yung mister nyo, sumama na kayo kasi para wala silang ibang kasama kundi kayo lang. Tsaka bonding nyo na rin, di ba? So, yun ang aking tip sa mga misis or mga girlfriend na mayroong mga mister na mahihilig sa mga manok para bonding time nyo na. Okay? O, di ba? Ito yung benefit pag sumasama ka sa pagkukuha ng mga manok. Diba? Ganun lang kasimple, nakasama mo na yung mister mo, may manok pa kayo. At ito ang aking napili dito sa Jollibee. Ako si Aling Mimay. Bye!